Mao ni akong giitambal kanunay basta naa ko'y nuka nga mo ngulngol. Mm. Tara. Ako na nang gidukdok. Sugat ra man ni siya unja. Kanang nang gisaw man og ugahip. Mm. Mao ni siya ang idikit. Mawala lagi siya ang ngulngol niya, mawala. Basta kani ang itambal. Ambot kung singan ani sa inyong lugar. Kuan siya, bugnaw. Bugnaw siya. Og kuan man siya, mura siya musupsop ba. Musupsop sa kangulngol. Mao nang mobuto ang kuan. Atong daghanon. Naa pa mas pikas. Kuan raman si ini. Samad raman si ini kay sige katog bukid. Unya ning ngulngol man hinuon siya. Gisaw mag-ugahip. Mao ni akong tambal basta ugahipan ko. Mm. Kung makikita nyo, namumula siya. Pero mamaya mawala na yan. Ayan, lagay naman natin dito sa kabila. Kasi dalawang paa po yung nagkaroon sa akin eh. Paalala po, hugasan po muna yung dahon at saka uh, ano, eto, hinugasan ko na to eh, bago ano, bago ko tinapalan. Para malinis po siya. Ito lang po talaga yung pinanggagamot ko. Hindi ako umiinom ng mga ano, um, mga medicine. Pag nagkakaroon ako ng ganito, ito lang talaga tinatapal ko. Tapos, ano siya, gumagaling. Yan. Sobrang haggard na yung paa ko. Kasi four days na ako naglalakad sa bukid. Tapos laging nasasagi siya. Maliit pa naman to nung una. Kaso laging nasasagi, ayun. Namaga, tapos lumobo. Pero ito, ano to, nakakawala ng kana bang ngulngol. Mm.
Yan lang po. Kung nagustuhan niyo po yung video ko na to at kung may natutunan po kayo, please subscribe my YouTube channel. Thank you so much.